Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay gusto kong ibahagi sa inyo ang napaka-epektibong produkto ng diabetes na nabili ko para magamit ng aking ina. Ito ang Golden Insu. Isang napakagandang produkto galing Japan. Ang aking ina ay may type 1 diabetes at dahil dyan ay mabilis siyang pumayat. Siya po ay nabawasan ng 8 kilo sa loob lamang ng isang linggo. Labis akong nag-alala sa kalagayan niya kaya dinala ko kaagad siya sa hospital. Doon, pinayuhan siya ng mga doktor na gumamit kaagad ng Golden Insu. Bilang karagdagan sa pagbaba ng kanyang timbang, ang aking ina ay madalas na nakakaramdam ng pagod. Isa ito sa ilang katangian at palatandaan ng diabetes. Gayunpaman, tinulungan ng Golden Insu ang aking ina na maalis ang mga sintomas na iyon pagkatapos lamang ng 2 linggo. Bago uminom ng Golden Insu, ang blood sugar ng aking ina ay nasa 7.8%. Mataas na antas ito at nangangailangan ng agarang pagpapagamot. Kung hindi ay lalala ang mga komplikasyon. Buti na lang at matapos gumamit ng 2 boxes ng Golden Insu, bumaba sa 6% yung blood sugar niya. Ito ay nagpapahiwatig na nasa ligtas ng level ang kanyang blood sugar. Bilang karagdagan sa pagbaba ng blood sugar ng aking ina, natulungan din siya ng Golden Insu para di mabilis mapagod. Nagbalik yung kanyang gana sa pagkain at unti-unti siyang nakabawi sa timbang. Mahal na mahal ko ang aking ina at natutuwa ako na tinulungan siya ng Golden Insu para gumaling. Bukod sa aking ina, ang aking ama ay may sakit din na mahabang panahon. Lagi siya nauuhaw at naiihi sa gabi. Bago pa yun, talaga mataas na ang blood sugar niya na umaabot ng 8%. Malaki ang ginastos ng aking tatay sa pagpapagamot pero hindi naging epektibo. Pero sa paggamit din ng Golden Insu, bumuti ang kalusugan ng aking ama. Sa kasalukuyan, pinapanatili ng aking mga magulang ang paggamit ng Golden Insu kasama ang isang malusog na pamumuhay upang mapanatiling mababa ang kanilang blood sugar. Ang Golden Insu ang pinakamurang produkto pang diabetes na nabili ko para sa aking mga magulang at ito ang pinakamabisa. Gusto kong ibahagi sa may mga diabetes at nag-aalala tungkol sa sakit na ito, bumili kayo ng Golden Insu para magamit nyo na at sana'y makatulong ang gamot na ito para sa inyo.